Nasa mataas na antas ng paghahanda ang Israel para sa posibleng ganti mula sa Iran, ayon sa isang Israeli military source na nakipag-usap sa C N N. Gayunpaman, sinabi ng source na patuloy nilang sinusuri ang proseso ng pagdedesisyon sa Iran upang malaman kung kailan at paano isasagawa ang anumang paghiganti. Dagdag pa ng source, ang mga kamakailang pag-atake ng Israel sa mga missile production facility at air defense installations ng Iran ay nagdulot ng hamon para sa Tehran dahil nabawasan ang kanilang kakayahang umatake sa Israel at magdepensa laban sa mga posibleng pag-atake sa hinaharap. Ang balitang ito ay kasunod ng ulat ng C N N noong Miyerkules na nagsabing maglulunsad ang Iran ng isang definitive at painful na ganti sa kamakailang pag-atake ng Israel ayon sa isang mataas na opisyal. Bagaman hindi nagbigay ng eksaktong petsa ang source noong Miyerkules para sa inaasahang pag-atake, sinabi nitong malamang na mangyayari ito bago ang araw ng U S presidential election. Bilang karagdagang impormasyon, inihayag ng Israeli military na inatake nila ang mga precise na military targets sa Iran noong Oktubre twenty-five bilang ganti sa pag-atake ng ballistic missile ng Tehran nitong unang bahagi ng buwan. Ito ang unang pagkakataon na hayagang inamin ng Israel ang pag-atake sa teritoryo ng Iran, isang hakbang patungo sa mas direktang konfrontasyon sa kanilang matagal ng kalaban. Sa kabila nito, sa unay tila minamaliit ng Iran ang epekto ng mga pag-atake ng Israel. Dumating ang mga nangungunang opisyal ng Estados Unidos sa Middle East ngayong linggo na may layuning pigilan ang karagdagang aksyong militar ng Iran. Iniutos ng pinakamataas na pinuno ng Iran na si Ali Khamenei sa kanyang mga opisyal militar na maghanda para sa isang reprisal attack laban sa mga military site ng Israel ayon sa ulat nitong Huwebes. Sinabi ng mga senior Iranian officials na ang magiging tugon ay harsh at unimaginable bilang pagganti sa pag-atake ng Israel sa mga military site ng Iran noong unang bahagi ng buwan. Ayon sa The New York Times, na humango ng impormasyon mula sa mga Iranian official, hindi agad isasagawa ang paghihiganti hanggang matapos ang halalan sa Estados Unidos sa Nobyembre singko. Gayunpaman, ang ibang balita ay nagsasabing maaaring mangyari ang pag-atake bago pa ang nasabing botohan.
Ang mga pinuno ng Iran ay nagpapahayag ng kanilang intensyon na maglunsad ng pagganti matapos ang pag-atake ng Israeli Air Force sa mga anti-aircraft batteries at radar sites sa Iran noong Oktubre twenty-six bilang tugon sa malakihang ballistic missile attack ng Iran sa Israel noong Oktubre uno. Gayunpaman, sinasabing sinusubukan ng Iran na bawasan ang posibilidad ng paglala ng sitwasyon o ng muling pag-atake. Ayon sa ulat ng Times, tatlong opisyal na pamilyar sa plano ng Iran ang nagsabing noong Lunes matapos bigyan ng impormasyon tungkol sa pinsala ng Israeli strikes, inutusan ni Khamenei ang Supreme National Security Council na bumuo ng mga plano para sa posibleng paghihiganti. Sinabi ng Iran na maliit lamang ang naging pinsala ng mga pag-atake, ngunit inamin nila na apat na sundalo ang nasawi. Ganunpaman, ayon sa mga eksperto, matagumpay na nawasak ng Israel ang mga air defense at missile production capabilities ng Iran. Marami ang naniniwala na sinabi ng Iran na maliit lamang ang pinsalang dulot ng mga pag-atake ng Israel sa kanilang military sites upang maiwasan ang kahihiyan sa mata ng publiko at ng mga kaalyado nito. Ipinahayag ng Times na naramdaman ni Khamenei na kinakailangan ng ganti upang hindi magmukhang isang pagkatalo ang nangyari. Bukod dito, iniulat ng isang news site sa Amerika na naghahanda ang Israeli intelligence para sa posibleng pag-atake sa mga darating na araw, kabilang ang malaking bilang ng ballistic missiles at drones mula sa mga Iran-backed na grupo sa Iraq. Posibleng gamitin ng Tehran ang mga pro-Iran militias sa Iraq para isagawa ang pag-atake laban sa Israel, ayon sa ulat. Maaaring ito ay hakbang upang maiwasan ang muling pag-atake ng Israel sa mga strategic target sa Iran. Iniulat ng C N N noong Miyerkules na ang posibleng reprisal strike ng Iran ay maaaring maganap bago ang eleksyon sa Estados Unidos sa Nobyembre singko. Subalit, ayon sa mga source na nakausap ng The New York Times, maaaring ipagpaliban ng Iran ang pag-atake hanggang matapos ang eleksyon upang maiwasan ang posibleng pagtaas ng tsansa ni dating Pangulong Donald Trump na manalo sa eleksyon laban kay Democrat Kamala Harris dahil sa tumitinding tensyon. Sa isang talumpati noong Huwebes, sa pagtatapos ng isang I D F Combat Officers Training Course, ipinagmalaki ni Prime Minister Benjamin Netanyahu na nawasak ng Israel ang air defenses ng Iran. Ayon kay Netanyahu, malaya ang Israel na makapagsagawa ng operasyon sa Iran at kaya nilang maabot ang anumang target sa loob ng bansa kung kinakailangan. Ipinahayag ng Iran na ang pag-atake ng Israel ay halos napigilan daw at tumugon ng maayos ang kanilang air defenses sa banta.
Noong Huwebes, pinuri ng senior aide ni Khamenei ang performance ng Iranian Air Defense sa pagpigil sa pagpasok ng mga fighter jets ng Israel sa teritoryo ng Iran. Sinabi rin niya na minimal lamang ang pinsala mula sa mga pag-atake. Ayon sa mga reports, idiniin ng Iran na ang pag-atake daw ng Israel ay isang desperadong hakbang at magbibigay daw sila ng matindi at mapanakit na ganti. Sinabi rin ni General Hossein, pinuno ng militar ng Iran, na ang magiging ganti ng Iran ay unimaginable. Dagdag pa ni Hossein, ang Israel daw ay nasa yugto na ng pagbagsak at kumikilos daw ng walang patakaran at isinasagawa daw ang iba't ibang krimen. Ayon sa mga eksperto, bagamat ipinaparatang ng Iran na ang Israel ay nagsasagawa ng mga krimen, ang tunay na lumalabag sa batas ay ang Iran mismo dahil sa patuloy nitong pagpopondo sa mga grupong terorista na umaatake sa Israel. Ang suporta ng Iran sa mga militanteng organisasyon na naglulunsad ng mga pag-atake laban sa mga sibilyan at strategic targets ng Israel ay itinuturing na pangunahing dahilan ng kaguluhan sa rehiyon. Para sa mga eksperto, ang mga paratang ng Iran ay nagtatangkang ilihis ang atensyon mula sa kanilang sariling mga hakbang na nagpapalakas sa terorismo at patuloy na nagpapaigting ng tensyon sa gitnang silangan. Nagbanta ang I D F na magsasagawa pa ng mga ganting pag-atake sakaling maglunsad ng pag-atake ang Iran. Bilang bahagi ng paghahanda, inanunsyo ng I D F nitong Huwebes ang pagtatatag ng mga bagong unit sa Intelligence Directorate at Air Force na magbibigay daan para sa repetitive actions laban sa Iran. Ayon sa I D F, ilang pagsasanay na ang isinagawa ng Air Force bilang paghahanda sa malalayong pag-atake. Mahigit isang daang aircraft ng I A F ang lumahok sa mga pag-atake sa Iran ayon sa militar na nagsabing winasak nito ang mga strategic long-range air defense systems ng Iran at nagdulot ng malaking pinsala sa kakayahan ng Iran na gumawa ng ballistic missiles. Ayon sa I D F, ang pagkawasak sa air defenses ng Iran ay nagbukas ng kalayaan para sa kanilang mga aerial actions laban sa Iran. Bukod dito, ang mga pag-atake sa missile manufacturing sites ay nagtanggal ng agarang at pangmatagalang banta sa estado ng Israel. Sa isang talumpati sa pagtatapos ng officer graduation, sinabi ni Prime Minister Benjamin Netanyahu na ang pangunahing layunin ng hukbo sa Iran ay ang pigilan ng bansa mula sa pagkakaroon ng nuclear weapons. Binigyang diin niyang hindi nila inaalis ang kanilang pokus sa layuning ito at bagamat hindi niya maaaring ibahagi ang detalye ng mga plano para dito, malinaw na ito ang pangunahing layunin ng kanilang operasyon.
Nasa rehiyon ng Kursk sa Russia ang humigit kumulang walong libong North Korean troops na inaasahang sasabak sa labanan laban sa Ukraine sa mga susunod na araw, ayon sa mga opisyal ng Estados Unidos nitong Huwebes. Sinabi ni Secretary of State Antony Blinken sa isang press conference kasama si Secretary of Defense Lloyd Austin at ang kanilang mga katapat mula sa South Korea sa Washington na ang mga tropang ito ay sinanay sa larangan ng artillery, U A Vs, mga pangunahing operasyon ng infantry, kabilang ang trench clearing na nagpapahiwatig ng intensyon nilang gamitin ang mga puwersang ito sa frontline operations. Bagaman wala pang naitatalang direktang pakikipagsagupaan ng mga tropang ito, nagbabala si Blinken na sakaling sumabak ang mga ito sa labanan o suportang operasyon laban sa Ukraine, sila ay magiging mga lehitimong military targets. Ang walong libong tropang North Korean sa Kursk ay bumubuo ng karamihan sa sampung libong tropang sinabi ng U S na ipinadala ng North Korea sa Russia. Ang anunsyo ng kanilang posibleng pagsabak sa labanan ay dumating sa gitna ng mga deliberasyon ng U S at mga kaalyado kung paano tutugon sa tumitinding ugnayan ng militar sa pagitan ng Moscow at Pyongyang. Sinabi ni Austin sa press conference na sila ay nakikipag-ugnayan sa kanilang mga kaalyado at iba pang mga bansa sa rehiyon tungkol sa mga mapanganib na pangyayaring ito at ang kanilang magiging tugon. Dagdag pa ni Blinken, mag-aanunsyo ang U S ng karagdagang suporta militar para sa Ukraine sa mga darating na araw. Samantala, napanatili ng Ukrainian forces ang kanilang teritoryo sa Kursk mula nang isagawa nila ang isang sorpresang paglusob sa rehiyong ito ng Russia noong Agosto. Nagbabala si Ukrainian President Volodymyr Zelensky na kapag nailunsad na ang mga North Korean troops, sila ay isusulong sa harap at magdaranas ng mabigat na pagkatalo habang sinusubukan ng Russia na mabawasan ang kanilang sariling pagmomobilisa ng mga sundalo. Nang tanungin kung naniniwala siyang mapapanatili ng Ukraine ang kanilang teritoryo sa Kursk sa kabila ng karagdagang North Korean forces na na-deploy sa rehiyon, sinabi ni U S Defense Secretary Lloyd Austin na ang sagot ay oo. Sa mahigit dalawang taon ng full-scale war laban sa Ukraine, dumaranas ng mabibigat na pagkatalo ang Russian troops. Ayon kay Austin, ang bilang ng mga North Korean troops na ipinadala sa Kursk ay maliit kumpara sa dami ng mga casualty na nararanasan ng Russia ng regular. Nagpatuloy sina Austin at Secretary of State Antony Blinken sa kanilang panawagan sa China na gamitin ang impluwensya nito sa North Korea upang pigilan ang mga provocative actions nito.
Ayon kay Blinken, nagkaroon sila ng masinsinang pag-uusap sa China kamakailan at inaasahan nilang sa salita at gawa ay gagamitin ng Beijing ang kanilang impluwensya upang pigilan ang mga aktibidad na ito. Dagdag pa niya, dapat ding ikabahala ng Beijing ang lalong lumalalim na kooperasyon sa pagitan ng Pyongyang at Moscow. Binigyang diin ni Blinken na nakatuon ang Estados Unidos sa kung paano tinutulungan ng Russia ang North Korea sa pagpapalakas ng kanilang military capacity. At ito rin ay dapat na maging seryosong alalahanin ng China dahil malaki ang epekto nito sa destabilization sa rehiyon.